Yun, uh, magandang gabi mga boss. Uh, welcome sa ating panibagong video. Ngayon, uh, gagawa naman tayo ng tutorial about sa hose reel. Uh, sa mga wala pang hose reel dyan at gustong mag D I Y, comment lang kayo mga boss or P M nyo ko sa Facebook, uh, Alin in Alin Hit. Tapos yung profile picture ko, uh, R C F na speaker, ilagay ko lang picture mga boss. Tapos yung sa mga nag-comment dyan sa nakaraang video ko, uh, salamat mga boss. Uh, sa gusto mag ano, mag D I Y, P M nyo lang ako mga boss, pati tutorial bigyan ko kayo. Walang bayad yun mga boss, libre lang. Tapos ito ngayon, uh, pangatlong video natin about sa hose reel. Ayan, tamang-tama kasi dumating na yung mga parts natin. Ayan, ito, sabitan niya, mga swivel joints. Tapos ito, kung gusto nyo ito mga boss, mga link, bigyan ko kayo. Tapos washer, itong washer, hindi ko alam, sorry yung size nito, hindi ko alam kasi dito ko lang binili yan sa Iloilo mga boss. <clears throat> Tapos ito, uh, may nag-message sa akin paano daw ikabit yung hose sa hose reel, yung ano, yung tamang diskarte. Sa akin naman boss, ano, ah, iba-iba tayo siguro ng diskarte, pero sa akin ito mga boss, ah, ito, ano, tabi ko, tabi ko muna yan mga boss. Ayan, mag-iwan lang tayo ng ito, isang set. Ayan, di ba? Di ba ganyan yan? Ayan, nakakabit na siya. Ayan, o, tanggalin ko muna. Ayan. Ayan mga boss. Uh, ayan. Yan, tatlong parts yan. Yan, tatlo, pang apat, pati yung washer. Ah, ito, lagyan na natin ng washer to, tapos ito kabit na natin. Yan. Huwag lang natin higpitan masyado mga boss kasi for ano lang to, for tutorial purposes. Tapos ito, ito rin, kabit natin sa kabila. Yan, ito yung diskarte ko mga boss, paano kabit ng hose. Tapos salpak muna natin siya dito. Ito, yung parang medyo malaki siya kasi ito, maliit to, ito medyo malaki. Ito, ito yung, yung malaking part, ito yung dito natin siya ikabit. Ayan.
Yan. Yan mga boss. Diba? Ito yung sa loob. Ito yung sa labas. Yan. Tapos, ito yung kanyang reel mismo. Yan, yan. Bago natin isalpak dito yan, kabit muna natin yung hose. Ayan, meron tayong hose na, ayan. Ay, sorry. Ito, meron tayong hose mga boss. Yan, ah, uh, yan. ten meters to siya na Nippon. Nippon mga brand na brand mga boss. Matibay ito. Ah, tested ko na to sa gustong magkaroon nito. Ah, P M lang kayo or comment. Pasahan ko yun ng link. Kasi ito, ah, since gumamit ako nito mga boss, ano, hindi pa ako nasiraan, hindi pa siya, ano, hindi pa siya pumutok. Unlike dun sa ibang brand na, basta, wag lang banggitin mga boss. Tapos ito, bago natin ipasok to, ayan, pasok muna natin tong hose dito sa loob. Yan yun boss. Pasok natin sa loob, ayan, tapos saka natin ikabit to. Ayan, kabit muna natin to. Ayan, para at least, pwede natin siyang mahigpitan. Kasi kung ilalagay mo sa loob, mahirap na siyang ikabit. Hindi mo siya mahigpitan ng maayos. Pag ito, pwede mo siyang higpitan. Yan. Ganyan lang. Tapos anan mo siya ng pangontra. Yan lang mga boss. Tapos, yan, pasok mo sa loob. Tapos, ah, kabit mo na yung ano niya, yung kanyang, ito, itong tatlo. Ayan na mga boss. Ayan, kabit ko muna.
Yan. Yan lang mga boss. Yan yung tamang diskarte, ganyan. Yan. Yan na. Tapos yun. Dito niya. Yan. Pwede mo na siyang ganyan. Yan na. Diba? Yan lang mga boss. Tapos yung dito pala, uh, take note lang, yung dito papunta sa pressure washer dapat uh, ano, uh, eight point five millimeters doon, pero puro puro siya male. Parang ganito siya mga boss. <clears throat> Yan. Kabilang dulo niya is puro male. Yan. Yung ito, halimbawa ito, ito na yung sa motor natin, sa pressure washer. Tapos yung ito, dito yan. Yan mga boss. Yan yung ano niya. Yan, yan. Yan. Yan yung tamang diskarte mga boss. Yan, tapos yan. Pwede mo itong i-roll. Yan. Yan lang mga boss, diskarte. Yan naman boss. Salamat sa panonood.